Ayan, alright. Good day sa ating lahat. Kasama natin yung ating red tricycle. Ayan, dito tayo sa, ayan, sana nababasa, uh, Mangrove Park. Okay. Pasok tayo. Subukan natin kung anong meron dito. Ayan. So medyo masikip lang yung daan pag dalawang sasakyan na four wheels yung magkasalubong, kailangan mag-slow down. So eto, mukhang maraming tao. So Sunday ngayon, Sunday, maraming tao. Ayan. Ito, may mga fish pan. Fish pen, yung mga nadaanan natin. Fish pen na ito to. Mangrove Eco Park. Ayan. So, dito tayo. Parang wala na tayong napagparkingan ah.
thirty pesos parking fee.
Aha.
Bayad ang parking.
You have arrived.
Yan, dito na tayo.
Sa parking tayo dito?
Oo. thirty pesos. So, ayun, nakapasok na tayo dito sa Mangrove Eco Park. Ayan, so merong uh, entrance, sampung piso lang naman, sampung piso. Ayan.
Dami yung balon.
Tapos kung gusto niyo ng nature, talagang maganda to, ano, na side trip. Ayan.
Mama?
Papasok dito. Sa mga nagtatanong kung anong pwedeng makita dito sa Mangrove Park ng Alaminos. Siyempre, mangrove, di ba? Oh, ayan, marami dito. Okay, dito sa ating right, ayan, ang daming mangroves, malalaki na sila. Hindi nyo lang makikita, maliliit kasi and medyo malayo. Pero naririnig ninyo, ano?
Yung bahay nila?
Nandito yung mga paniki. Ayun, yung mga maingay. Nandun sa banda doon. Ayan. Nakikita nyo sa naked eye. Pero dito sa ating video, hindi nyo makikita. Pero naririnig ninyo, maingay sila, may mga paniki dito. Tapos dito sa left side, ayan, hindi pa malalaki yung mga mangrove dito. Ayan, maliliit pa sila.
And kung gusto nyo talaga ng nature, eto, hindi lang mangrove yung nandito. Maraming mga isda. Ayan, may mga fish dito. Ito yung fish na matinik. Ayan, fish na matinik yan, yung mga yan. Then mangrove, paniki. Tignan natin kung ano pang pwede nating makita dito. Doon pa tayo sa dulo. Tara.
Dami. Dami. Ang dami, mami fish.
Dito sa ating right side, nakapropagate na yung mga kwan. Itong mga mangrove. Ayan.
Hindi mahulog mo yung camera.
Ito yung mga tahanan ng mga fish, mga ibon.
Wow. Mama, picture ko.
Ayan.
Milyo.
Tapos yung daanan natin dito, sementado na rin. Maayos na rin. And maluwang. Maluwang siya para sa bridge na daanan ng tao. And mahaba siya. Mahaba siya from information, ano? Mahaba siya. Dito pala sa mangrove propagation, malapit din dito yung mga rentahan ng bangka papuntang Hundred Island, ano? Kaya kung magtutour kayo, pwede doon sa Lucap, pwede rin sa dito sa malapit sa may mangrove, kasi merong information center dito ang tourism, and marami ring mga bangka dito. Kasi nga ang Hundred Island, ayan lang, nandun lang. Hundred Island na yan. Oh, di ba? So parang ang lapit lang, pero malayo yan. Maganda dito pag umaga. Ayan, kung nature lover ka. Ayan, umaga at hapon ang maganda dito. Pero tanghaling tapat, ah, not recommended kasi walang lilim, walang shades itong tulay na daanan natin. Ayan, so may mga tinatanim pa ditong mangrove, maliliit pa sila. Maliliit pa sila. Ayan, mahangin. Mahangin siya, mahangin ngayon dito. Ito, malalaki na yung mga mangrove dito. Dito na tayo sa bandang pakurba.
Siyempre, kasama natin yung batang makulit. Ayan, si batang makulit. <laughs> uh, naiwan yung ating red tricycle sa may parking. Siyempre, hindi natin pwedeng dalhin dito. Actually, kasya ang motor dito, kasya ang tricycle, pero hindi nila pinapapasok dito. Ayan. Ayan. Etong puno na ito na nakatanim dito. Scientific name, Sonneratia alba. Local name, Pagatpat. Ayan. So, ito yon.
Ano yung difference na bambam ko?
Tapos, ito naman, ayan o. Rhizophora stylosa. Oh, Bakawan, Bangkao. Tapos dito naman sa kabila, ayan o. <laughs> Iba-iba pala ang pangalan nila, ano? Scientific name. Ito, Rhizophora mucronata. Local name niya, Bakawan babae. Ayan. Okay. So kung gusto niyo mag-picture-picture, maganda dito. May part na dalawang side, left and right, malilim.
Punta nila si Bambam.
Ayan, kung walang tao, ayan o, ang linis.
Si Bambam.
Magandang tignan ng mata. O, di ba? Tahimik. Oh, yung batang makulit lang ang maku- maingay, ano? Maririnig nyo mga huni ng ibon. Ayan.
Ganyan ka. Tapos, picture mo nga kami. Tapos ganun na. Ah, sige, kaya. Kaya si Daddy. Daddy, picture. Picture! May kasama?
Ayan, isa pala sa maganda dito. Magandang mag-jogging, ah? Magandang mag-walking, magpapawis. Ayan, sa umaga at sa hapon. Ayan. Solong-solo natin, konti lang ang tao. Actually, medyo may kahabaan pala ito, ano? Tapos, kung kanina pala merong bakawang babae, ito, bakawang lalaki. Ayun. Oh, di ba? Rhizophora apiculata. Oh, local name niya, bakawan lalaki. Kanina merong bakawang babae, di ba?
So marami pala, maraming species ano, ng bakawan. Kaya akala ko iisa lang, marami pala. Oh, ayan na. Bakawang babae. Oh. Ito na yung dulo. Dito na tayo sa dulo. Ayan, may mga structure dito. May mga building. Ayan, at may mga iba't ibang halaman na rin dito. Ito, bougainvillea. Ayan, kung makita natin dito, mangrove species. Ang dami pala oh. Ang dami. So may mga maliliit pa dito. Ayan. Nakatanim. Ito yung iba. Ayan. Tapos dito, may mga pine tree. Ayan oh, pine tree. Okay. Medyo payat lang mga pine tree dito sa mainit na klima, no? Ayan, meron pa pala dito sa isang side. Medyo maluwang pa dito sa bandang dulo. Ayan. And ayun, nakikita natin yung dinaanan natin kanina. Ayan, nandito na tayo sa dulo, pinakadulo. <laughs> Eh nakita natin yung arko na pinasukan natin doon kanina, yun, no? So subukan natin umakyat. Akyat tayo sa taas. Bam, come on, let's go. Umakyat tayo dito sa pinakatuktok. Ayan. Okay naman yung hagdan. Uh, safe siya. Hindi katulad ng ibang hagdan na inaakyatan natin. Kaya lang, pang-adult lang talaga siya. Diba? So ayan, kitang-kita mo yung itsura, yung tuktok ng mga mangrove. Ayan, maluwang siya. Approximately eight point two na hektarya ito. Maluwang, maluwang siya. Ayan, and hindi lang bakawan, hindi lang species ng bakawan ang nandito. Kita nyo ito. Merong pine tree. Meron pang mga ibang klase ng puno. Ayan o. Diyan sa baba. Marami. So sa mga gustong pumunta dito, napakamura ng entrance, ten pesos adult. Ayan. Gusto nyo mag-picture-picture, mahilig kayo sa nature. Ayan.
Maraming mga ibon dito, mga isda, mga puno. Ayan. So, yun lang naman, yung mga basic na makikita nyo sa mangrove ecosystem natin. Ayan. So, maganda, maayos. Maayos dito. So, ayan. Yung overview ng ating mangrove uh, park. Actually, ito yung dulo. Dulo na ito. Dulo. Ayan. Marami pa doon sa dinaanan natin. Maluwang. Ayan. So, ito yung inakyat natin na tower. Ayan. Doon tayo sa dulo kanina. So, ayan. Pauwi na tayo. Pabalik na tayo. So, sa mga viewers natin dyan, ano, na nanonood dito sa ating channel, ano, ah, uh, pa-support naman. Pa-support naman na tong ating munting channel na ito. Alright.